So hello mga ka-electrical, no? Meron ako ditong electric fan. Uh, typical na gamit natin sa bahay yung uh, stand fan, no? So tetestingin natin to kung gaano kalakas kumonsumo to sa isang solar setup, no? So ito yung solar setup ko, no? So medyo malaki yung kinonsumong space dahil hindi pa maayos, no? So ang daming wire niyan. So ang gagawin natin ay sukatin natin yung total na konsumo nitong setup ko na wala pang load, no? So susukatin natin gaano konsumo nitong mga panel natin, ay yung mga controller natin, no? Kung gaano kalakas yung konsumo nito. Then i-minus natin para sa consumption naman nitong uh, stand fan, electric fan. So sukatin natin yung ampere nito, no? So D C, D C ampere ang susukatin natin. Ito yung wire ng galing sa battery ko, no? Then yung isa, ito. Ito yung wire naman ng galing galing sa solar charge controller papunta sa battery. Then nagtap ako sa battery ko doon sa baba. So ito, ito yun, papunta sa inverter. Then sa mga ibang uh, load ko pa. So dito tayo magkaklam ng D C. D C kilometer ang gamit ko, ito. So A C D C itong gamit kong uh, kilometer na to. Okay. So select natin dito, no. So sixty ampere, select ko na sa sixty ampere yan para mas ma-read niya, no. Then so kapag wala pang wala pa tayong kinaklam, no. So natural lang na may ganyan konti, no. Uh, point thirty-two hanggang nine, no. So i-clamp natin. So bumaba siya, no, naging kapag kinlam mo na kasi magkakaroon na talaga ng reading. So ito na yung point twenty-two to twenty-three, no. So yan yung consumption ng mga display natin dito. Ayan. Yung mga control panel natin. So ito solar charge controller, ito watt meter. So nandyan lahat yung nakikita kung ano yung binabato niya o yung binibigay niyang voltahe sa battery ko. Then meron din ampere, then meron ding wattage, no? Kinonvert niya na sa wattage yung mismong ampere.
Then, nandito rin yung capacity ng battery ko. Tsaka yung capacity mismo ng uh, watt hour niya, kung gaano katagal siya, kung gaano karami siyang watt hour, nandyan din. Then, meron din ako ditong battery meter. So, yung battery meter ko, nandyan yung voltahe, nandyan yung percentage ng battery ko, kung gaano kalakas na yung charge niya. Then, meron din temperature yan. On and off to. Then, meron din temperature. Kung ano yung temperature sa lugar dito, no? Sa mismong position niya. Ayan. So, ngayon, standby mode siya. So, tatlong device yung gumagana ko. So, yung battery, nagbibigay siya ng zero point two ampere. So, nakaset tayo sa D C niya, no? Ayan, D C. So, try natin buksan yung inverter ko, no? Itong inverter. So, itong inverter, isa yung magko-convert from twelve volts to two twenty volts. Okay? So, buksan natin. Tingnan natin kung ano yung pagbabago sa ampere nito, no? Kasi magbibigay ito ng kuryente yung battery natin, kaya tataas yung ampere nito. Buksan natin. So, yan, no? one ampere. Kasi nakakonect pa yung electric fan ko dito sa taas, eh. So, patayin natin to. six watts to. Okay. Patayin natin. So, bumaba uli siya. So, thirty-two. thirty-four to thirty-five yung reading ko dito, no? So, standby mode to, no? So, naka-power tong inverter ko. Then, yung tatlong device. So, isasaksak natin yung ito, two twenty-nine output dito. Sasaksak natin tong electric fan ko. So, sa normal, sa power rating to is sixty watts. Pero na-kilometer ko na to, tinesting ko sa kuryente. Kilometer ko sa A C. Ang starting point niya sa number one is sixty ampere, sa number two fifty. Then kapag number three is forty, forty watts, no? So ito, saksak natin, no? So kita niyo na yan. Pag electric fan is kumukonsumo siya ng four ampere, point four. So ganun kalakas yung electric fan, no?
So number one yan. Number one. So i-try natin sa number three. So sa number one is four point two ampere. Ah. So try natin sa number two muna. Number two. So parang mas tumaas, no? four point three ampere. So try natin sa number three. So four point four, mas mataas, no? Pag four point four. So meaning, uh, four point four ampere siya yung consumption ng isang stand fan na electric fan sa solar system natin. Ayan. So four point four ampere. Sa battery yun, ah. Sa battery siya. Ayun ang binibigay ng battery niya. So four point four ampere. So kung four point four ampere to, uh, meron akong battery dito na six, six, sixty-five A H, no? I-multiply nyo yun. Halos, uh, eight hours din gagana tong electric fan ko pag battery lang siya. Pero kung may araw naman, maghapon yan pwede. Hanggat may araw, tatakbo yan. So yun lang, no? Yung electric fan na stand fan is four point four ampere ang consumption niya sa battery o yung daloy ng kuryente pag isang stand fan, electric fan ang gamit mo. So kasi itong kilometer ko merong A C D C to, no? Pwede sa A C, pwede sa D C. So nakatap yan sa D C battery natin. So i-check din naman natin to kung ano yung consumption niya dito sa mismong, uh, A C, sa output ng A C, no? So sa output ng A C na test ko ngayon, uh, forty watts to sixty watts yung consumption din niya. So yun lang na mga ka-electrical, no? Yung discussion natin for today. So kung may mga katanungan kayo, click nyo lang, uh, mag-comment lang kayo dyan sa comment section. So yun lang, no? Thank you. God bless.